Ano ba itong envelope?
Uh, may, may talakayan kasi kami, konsihal, after ng dialogue natin.
Ah, ito. Ito, ito, ito.
O, opo. Uh, pag-usapan namin, konsihal, yung enterprise. May draft na ako tungkol dun sa sa buy one take one rice. And then yung Proclamation eight forty-three, uh, as amended by eight two five, uh, plus yung mga ilang provisions ng U D H A, lalo na sa Executive Order one three one, yung disposition of ano, land sa mga nakatira na hindi na, na pa, ng sampung taon at hindi napakinabangan ng gobyerno na lupa ng gobyerno. At ayon sa Republic Act seven two seven nine. Mga paunang training po yan kasi sa, sa officers muna bago namin ilatag sa members. Siguro ilan yan sa mga pag-uusapan natin, Konsi. Tapos itatayo namin yung enterprise, i-separate sa ano. Siguro five minutes magsisimula tayo. O three minutes. Pakichat na lang po yung wala pa. Narito, nauna pa si Konsi King. Si Konsihal King Echiverri ay uh, makakadaupang palad at uh, mapalad ang komunidad dito sa D S W D ten hectares, uh, lalo na sa Saranay. At makakasama natin si Konsihal King Echiverri ngayong araw uh, para pag-usapan sa pamunuan ang mga posibleng pag-uugnayan o pagtutulungan.
Sige, magandang hapon po sa inyong lahat.
Shanghai, Kon- Konsi King.
Hello po. Hello po. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa ating viewers. Welcome to our vlog. <laughs>
<laughs> Sana ma-monetize yung vlog na ito. <laughs>
Okay.
Sige po, magandang hapon po sa ating lahat. Magsisimula na po tayo. Pwedeng siguro uh, isang maikling panalangin. Uh, sinong pwedeng mamuno? Yung medyo malapit sa Diyos? Kahit medyo lang.
Dap- dapat yung malayo sa Diyos ang magdasal para mapalapit.
Ay, <laughs> dapat, dapat yung malay.
<laughs> Yung kalbo dyan.
Yung galing sa Epiphany para sa co-op, si Pem. <laughs>
Yung walang buhok dyan.
Para hindi naman puro pera pinag-uusapan mo sa co-op. Si Pem na po ay nasa co-op ng Epiphany.
Ah.
Si, sige po, si Vice na lang. Si Vice. Ay, ikaw ba yung nakaraan?
Ayaw niyo magdasal lahat.
Ah, talaga, pala, parang malalapit sa Diyos eh, no?
<laughs>
Sige.
Ah, sige, ako na, ako na.
Ah, sige, si Konsi, si Konsi.
Okay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Ah, Panginoon, ngayong araw na ito, nagpapasalamat kami na nagkasama-sama at nagtipon-tipon upang uh, pagpurihan ka, iangat ang iyong pangalan, pero lalo na na kami makapagtulungan Kung paano ho ang uh, magandang gawin para sa nakakarami dito sa lugar. At uh, ang hiling lang ho namin ay maging makabuluhan ang aming mga pag-uusapan at maging matatag ang aming loob at panata sa iyo na magtiwala lang kami sa inyo at sa iyong kabutihan. Amen.
Amen.